Sinabi dito, uh, First Corinthians chapter six verse thirteen, maaari rin namang sabihin ng iba ang pagkain ay ginawa para sa tiyan at ang tiyan ay para sa pagkain. Totoo yan, di ba? Ngunit darating ang araw na pareho itong sisirain ng Diyos. Ang katawan ay hindi para sa sexual na imoralidad, kundi para sa paglilingkod sa Diyos, at ang Diyos ang nag-iingat nito. O, tingnan niyo po mga kaibigan, ang katawan ay hindi para sa sexual. Dahil sinabi ito, ang pagkain ay ginawa para sa tiyan at ang tiyan ay para sa pagkain. Ngunit ang ating katawan ay hindi gano'n na sa katawan para sa katawan. Tingnan niyo po ha. Ang sabi dito, ang katawan ay hindi para sa sexual na imoralidad. So anong ibig sabihin nun? Katawan para <clears throat> para sa katawan gagawa ng sexual. Hindi gano'n eh, ang sabi. Ang katawan ay hindi para sa sexual na imoralidad, kundi para sa paglilingkod sa Diyos. So sasambahin natin siya, worship, mag-serve uh, tayo sa Kanya. At ang Diyos ang nag-iingat nito. Ang katawan natin muling bubuhayin ng Diyos sa huling araw, tulad ng ginawa niya sa ating Panginoon. So, tayo kasi as sa laman, pag ang tao ay nasa laman pa, um, nag-iisip talaga ng mga bagay, no, no? Kaya ng sexual. Isa kasi yan sa mga, eh, mga ginagamit ni Satanas. Pero sa spiritual na bagay, ang katawan natin ay para sa pagserbisyo sa ating Diyos Panginoon. No? Tingnan niyo po dito. Uh, pagpatuloy ko po ang pagbasa sa verse fifteen. First Corinto chapter six verse fifteen. Hindi ba tayong mga mananampalataya ay bahagi ng katawan ni Kristo? Tayo ay bahagi na ni Kristo dahil sumampalataya tayo sa Kanya, di ba? Yan ang dahilan kung bakit hindi talaga natin maaring gamitin ang ating katawan. O, tingnan niyo po, yan ang dahilan kung bakit hindi talaga natin maaaring gamitin ang ating katawan na bahagi ng katawan ni Kristo sa pakikipagtalik sa babaeng bayaran. Alam niyo po yan. Yung, hindi lang po yan yung babaeng bayaran, kundi yung pakikiapid din, no? Dahil kasalanan yung makikiapid sa ibang, kung may asawa ka na tapos makikiapid ka pa sa ibang tao, mababae man o lalaki, hindi talaga dapat yan. Dahil meron na tayong asawa at makikiapid pa, or wala kang asawa ngunit marami kang mga karelasyon or bumibili ka ng babae. Tapos sinabi dito, hindi ba't ang pakikipagtalik sa ganoong babae ay magiging kaisang katawan niya? O di ba pag, pag, uh, tayo ay nakipag-isa, di ba? Pag uh, merong, tama yung sabi dito, pag nakipagtalik sa ganoon, ganoon, o kahit sino, sa asawa natin, di ba nagiging isa na tayo, mga kaibigan? Nagiging isa na. So, paano na lang kung maruming tao, uh, ma- maruming tao ang pinagkaisahan mo? So, hindi talaga maganda, magiging marumi ka rin. Sapagkat sinabi sa kasulatan, silang dalawa ay magiging isa. O, kung ang tao ay nakipagtalik, nagtatalik sila ay nagiging isa. Ang dalawa ay nagtatalik ay nagiging isa sila. Dahil sinabi ito, silang dalawa ay magiging isa. Di ba? Ganoon din po yan sa atin mga kaibigan, sa ating faith po kay Jesus Christ. Na sinabi dito sa John chapter fourteen verse twenty, na sinabi ni Jesus Christ, ako ay nasa Ama at, teka, basahin ko mga kaibigan sa John chapter fourteen para mabasa po natin tungkol po sa pagkakaisa po ng Espiritu. John fourteen verse twenty. Sa araw na iyon, malalaman ninyo na ako nga ay nasa aking Ama, at kayo ay nasa akin, at ako ay nasa inyo. Ito yun mga kaibigan, sa pagkakaisa. No? Si Jesus Christ at ang Ama ay magkaisa sila mga kaibigan. Hindi sila magkahiwalay. Ngayon tayo naman, dahil hindi naman tayo pwedeng dumaritso sa Ama, kailangan natin ng Jesus Christ, sa Kanya tayo makipag-isa. Kaya, kaya sinabi niya na ako, ako nga ay nasa aking Ama at kayo ay nasa akin. No? At ako ay nasa inyo. So ito yun, bali, naging isa po tayo kay Jesus Christ pag siya po ang ating sinapala, sinap, sinampalatayanan ng buong puso, tinanggap natin siya. Siya yung tumatahan sa ating puso, ay kaisa na natin siya, mga kaibigan. Ito po yung mga talata na to. Kayo ay nasa akin at ako ay nasa inyo. Ngayon, sinabi dito, hindi ba tayong mga mananampalataya ay bahagi ng katawan ni Kristo? Yan po. Tayo ay bahagi. Tayong mga manam- mananampalataya ay bahagi ng katawan ni Kristo. Dahil sinabi niya sa John chapter fourteen verse twenty na kayo ay nasa akin at ako ay nasa inyo. So, klarong-klaro mga kaibigan na dito, isang is, isa na tayong espiritu. Paano? Paano mangyari yon? Siyempre, siya yung nasa atin. Siya yung nasa ating puso, sa ating katawan, yung espiritu na meron tayo. Once na binago na tayo ni Jesus Christ, part na tayo sa kanyang katawan, siya na po yung tumatahan sa atin. Ang Holy Spirit. Kaya, kaya hindi maganda kung tayo ay makikipag-communicate sa mga hindi mananampalataya. Ganon din to mga kaibigan, hindi lang ito yung sinabing uh, literal, kundi sa spiritual din. Kasi kung makikihalubilo tayo sa mga taong hindi sumasampalataya, tapos sumusunod tayo doon sa kanila, para na rin tayong nakikiapid, nagbibetray. Kagaya nung pagsamba ng mga Diyos-Diyosan, isa yan. Isa lang ating Diyos, isa lang ating Panginoon. Siya lang dapat ang ating sasambahin, kilalanin. Wala nang iba. Yan po yun mga kaibigan. Hindi po, wag niyo pong isipin na uh, dahil nak- nakakarinig tayo, nakakabasa tayo na uh, merong pakikipagtalik o sexual immor- immoralidad, in another kahulugan, sa ibang kahulugan po yan, in spirit, ay pakikiapid po yan, means sumasampalataya ng ibang Diyos-Diyosan. Yun po yun mga kaibigan. Sinabi lang dito na uh, nakikipagtalik sa babaeng bayaran. Ngunit mga kaibigan, kahit na sa totoong buhay natin, ang ating physical na katawan ay ganun, siyempre nagkakasala po tayo. Kung ang babaeng bayaran hindi siya nag, nalinis ni Jesus Christ at nakipag-communicate ka sa kanya, siyempre your spirit, yung nilinis na ay magiging madumi muli.
At kung totoong ikaw ay meron kang espiritu na mula po kay Jesus Christ, the Holy Spirit, hindi ka po talaga makikipag, ah, communicate sa mga ganitong uring tao. Dahil alam mo na eh, na mali at kasalanan. Kung meron ka ng totoong pag-ibig sa Diyos, hindi mo na kayang gawin na masaktan pa ang Diyos. Dahil nakikita ng Diyos ang ating mga ginagawa, alam niya ang ating nararamdaman, ang ating damdamin, ang ating pag-iisip. Alam niya lahat. Ganon ka-powerful po ang ating Diyos. Kaya, so amazing po mga kaibigan. Pag-ingatan po natin ang ating katawan. Kung may, meron po tayong pag-uugali na magnanakaw, sakim, lasinggero, mapanlait, mandarambong, alisin po natin yan. Ihingi po natin yan ng tawad sa Panginoong Hesus para po malinis po, ta- po iyang muli ang ating mabuting pagkatao po, no?